Isang suspek sa panloloob ang sugatan sa engkwentro sa Cabanatuan City matapos makasagupa ang mga rumispondeng pulis sa isang insidente ng pagnanakaw sa Barangay Sapang, lungsod ng Cabanatuan noong June seventeen. Ayon sa ulat, dakong alas siyete ng umaga nang looban ng suspek ang tahanan ng isang kwarenta anyos na lalaki sa Purok four. Matapos ang panloloob ay agad na tumakas ang suspek, ngunit hinabol siya ng isang kapitbahay na isang pulis mula sa Santa Rosa Municipal Police Station, katuwang ang mga mobile patroller ng Cabanatuan City Police Station. Pero sa halip na sumuko, pinaputukan umano ng suspek ang mga operatiba gamit ang isang maikling armas. Kaya napilitang gumanti ng putok ang mga pulis na nagresulta sa pagkasugat ng suspek. Agad siyang dinala sa Doctor P J G M R M C at kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya. Narecover mula sa suspek ang isang improvised na caliber thirty-eight revolver, tatlong cellphone, pitaka na may pera at mga I D, at iba pang personal na gamit na pinaniniwalaang ninakaw. Kinilala ang suspek bilang isang twenty-seven anyos na lalaki mula sa Barangay Pamaldan, Cabanatuan City. Lumalabas sa investigasyon na may dati na palang record sa paglabag sa Republic Act one zero eight eight three, Anti-Carnapping Law ang suspek. Inihahanda na ang mga kasong robbery, direct assault at paglabag sa Republic Act one zero five nine one Comprehensive Firearms Law laban sa kanya. Naaresto ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang labing tatlong suspek sa patuloy na kampanya laban sa ilegal na droga at krimen sa iba't ibang operasyon sa buong lalawigan nitong June sixteen at seventeen, kasabay ang pagkakakumpiska ng mga ilegal na droga na nagkakahalaga ng four hundred thousand nine hundred twenty-eight pesos. Ayon kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director ng NEPPO, nitong umaga ng June seventeen, bandang alas kwatro, nagsagawa ng buy-bust operation ng Special Drug Enforcement Unit ng Zaragoza Police Station sa Barangay Santo Rosario Yang, Zaragoza, Nueva Ecija. Dito ay naaresto ang isang lalaki na kinilala bilang alias Bong, kung saan nasamsam ang limampu't pitong gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng three hundred eighty-seven thousand six hundred pesos ayon sa Dangerous Drugs Board o D D B. Samantala, tatlo pang mga suspek ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng San Antonio Municipal Police Station, Aliaga Municipal Police Station at Jaen Municipal Police Station. Nakuha mula sa kanila ang one point nine six gramo na hinihinalang shabu na may halagang thirteen thousand three hundred twenty-eight pesos.
Lahat ng naarestong mga suspek ay kasalukuyan nasa pangangalaga ng operating units habang nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bukod dito, sampu naman ang mga wanted persons na nahuli sa magkakahiwalay na Manhunt Charlie operations ng iba't ibang pulis sa lalawigan. Kabilang dito ang mga kaso ng frustrated homicide sa Laur, robbery at paglabag sa Republic Act seven six one zero sa Talavera, kasong homicide sa San Jose City, homicide at theft sa Cabanatuan City Police Station at robbery sa Aliaga Municipal Police Station. Lahat ng mga naaresto ay kasalukuyang nasa kustodiya ng mga otoridad. Pinangunahan ni Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, ang isang serye ng pagbisita sa mga mataong paaralan sa Cabanatuan City bilang bahagi ng patuloy na programa na Balik Eskwela nitong June sixteen, bandang alas kwatro kwarenta ng hapon. Personal na ininspeksyon ni Police Colonel Hermino ang Nueva Ecija High School sa Burgos Avenue, Barangay Sangitan West, Good Samaritan College sa parehong barangay, Araullo University sa Barangay Bitas, College of Research and Technology ng Cabanatuan sa Del Pilar Street at Cabanatuan East Central School sa Barangay Bantog, Bulalo. Layunin ng mga pagbisitang ito na masubaybayan ang deployment ng mga pulis sa mga paaralan, suriin ang kalagayan ng seguridad sa mga campus at matukoy kung may pangangailangan pang dagdag na suporta lalo na sa pagharap sa mga pabago-bagong lagay ng panahon. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pangako ng NEPPO na tiyakin ang kaligtasan at kaayusan sa mga paaralan upang maging ligtas ang mga estudyante, guro at buong komunidad ng edukasyon sa pagsisimula ng bagong taon ng pag-aaral.